Magluto tayo ng adobong pusit. Kayo mga kangirit, paano kayo mag-adobo? Ito yung version ko ng adobong pusit.
Okay.
Maghiwa muna tayo ng mga aromatics natin. Bawang, sibuyas, tsaka luya. Pero wag mo namang hiwain yung meron ng asawa. Kasi hiwain mo pa. <laughs> Ihanda na rin ang ating kawali.
Okay.
Lagyan ng pampadulas, ay este, mantika. Pinigisa ko pala muna yung pusit para lumabas yung mga kaunting sabaw. Kasi yan ang gagamitin natin sauce sa kanya mamaya. At yung sauce na rin yung magbibigay lasa mamaya. At doon na rin natin siya itimplahin.
Okay.
Half cook lang, pwede na.
Okay.
Huwag mong igaya sa girlfriend mo na pinilit mo lang na maging kayo. At maya-maya lang, pwede na itong hanguin.
Huh?
Set aside muna natin. Aba, may English pa. <laughs> Lipat lang natin ito sa malinis na lagayan. Na kasing linis mo na maraming kasalanan. <laughs> Hindi na, pakita-kita pa. Okay na. Balik natin yung kawali. Tsaka lagyan ng konting mantika.
Okay.
Magisa na tayo ng ating luya. Bawang. At hintayin nating mag-golden brown ang ating bawang.
Okay.
At ilagay na ang ating sabaw na nakuha sa katas ng pusit. Ayan. Sige, lagay mo na.
Okay.
Yung girlfriend mo ba makatas? Ay, joke lang, ay, joke lang. <laughs> At lagyan na natin ng pampalasa. Ng asin, paminta na walang kulay. Tsaka liquid seasoning. Ihalo lang natin para sama-sama na dyan. Yun. Tapos lagyan natin ng sili, pampabango. Nilagyan ko rin pala yan ng ano, suka at saka asukal. Tsaka lagyan ng cornstarch. Mga pampalapot lang. Bahala kayo kung ano pampalapot niyo.
Basta palaputin nyo na hindi naman siya ano, para dumikit dun sa may pusit natin mamaya pag nilagay. Yan, no?
Okay.
Konting lapot lang. Okay na. Okay na yan. Tapos ilagay na natin yung ginisa natin kaninang pusit. Yon. Konting painit-init para dumikit yung tamis, alat, asim. Yan. Uli pala nilalagay yung ano to, yung sibuyas natin para kapag nakagat nyo yung sibuyas tapos nakagat nyo yung ano, yun. Doon na magtatagpo ang lasa niyan. Okay. Okay na to. Kainan na guys or na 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 na. Na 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 na. Ang ganda ng background music natin, no? <laughs> Hey, si Peta kasi namimili eh.
Okay.
Salamat pala sa panonood ng ating video. Like and share, mga kangirit.